So yan yung ating mga Dekalb cross ng Shamo. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung cross ng Shamo namin. May pula at saka may puti. Ito ang magpapataas ng percentage ng egg laying nila. So ito ang bagong strain ko at paparamihin natin ito. Hopefully with this will produce maraming eggs in the future. Yan o. Shamo. Shamo cross sa Dekalb Brown. May dalawa akong tinira. Pula at saka puti. Subukan natin lapitan. Ayan o.